Umani ng one sixty-five point four K views sa aking TikTok ang paggawa ko ng basahan. Kaya for today's video mga mare ay tuturuan ko kayo at gagawa nga ako ng tutorial kung paano nga ba gagawin itong basahan.
At
Dito pala sa ginagamit ko na tela mga mare ay mga tela lang ito o mga damit na hindi na ginagamit namin dito sa may bahay. Kaya kung marami kang damit dyan na hindi na ginagamit ay pwedeng pwede mo itong guntingin at gagamitin natin dito sa paggawa ng basahan.
kay At
Eto na nga mga mare at marami na pala akong nagunting kaya mag-uumpisa na nga tayo sa pagtatahi. At bago tayo mag-uumpisa sa paglalagay sa pako mga mare, baka tanungin nyo kung bakit naging bola nga ito ay, ay dapat bibilugin talaga natin itong mga tela mga mare para pag mag-umpisa na tayong magtahi ay dire-diretso nga at hindi na magkabuhol-buhol.
So,
So, eto na nga mga mare at mag-uumpisa na nga tayo. So, magunting lang pala tayo ng maliit na butas dyan mga mare at yan yung ilalagay natin sa may pako.
so, ko,
Yan yung magsisilbing pinakauna na ilalagay natin sa pako mga mare at tingnan nyo na lang dito sa aking tutorial. So, yung una ko nilagay mga mare ay yung tela na nilagyan ko nga ng butas at nilagay ko sa may pako.
so, gato,
Tapos, ilagay natin sa may kabila mga mare at huwag sa una na pako ilalagay kundi dito sa may pangalawa. Diyan sa may pangalawang pako mga mare, pagkatapos balik na naman kanina kung saan ka nag-umpisa. Kung saan ka nag-umpisa mga mare ay daan ka lang ng isang pako pagkatapos dyan na pangatlong pako doon natin ilalagay.
asa, so,
Sundan nyo lang mga mare at ganun lang yung ginawa ko.
pao,
Ulit-ulit lang na proseso mga mare at makikita nyo naman sa video. Basta dito sa pagtatahi mga mare ay laktawan ng isang pako at magkabilaan na nga yun.
basta,
Dito pala sa may pinakadulo mga mare ay huling pako na nga pala ito at dito naman tayo mag-uumpisa sa may katabi niyang pako.
at din,
Yan, makikita nyo naman mga mare sa may pinakauna na nga na pako. Dito naman sa kabilang side mga mare ay dito tayo mag-uumpisa sa pangalawang pako.
at ko, ko,
Ganon lang talaga yung proseso mga mare at paulit-ulit lang. At dito na naman tayo sa may dulo mga mare at kita nyo na naman na ganito na naman yung forma niya. Pinakahuling pako ay mag-uumpisa na naman tayo sa may pinakaunang pako at ganun pa rin yung proseso.
ip,
Ipupunta na naman natin sa kabila mga mare at doon na naman tayo mag-uumpisa sa pangalawang pako. Dapat eto lagi yung bantayan yung mga mare sa tuwing pinakahuli mga mare o pinakadulo ay ganun talaga yung proseso na nakikita nyo.
nyo,
Dapat sa galing sa pinakahuling pako pagkatapos ay pinakauna talagang pako ay wala pang nakalagay. Lagi nating tatandaan mga mare na sa isang pako ay isang tela lang talaga. So, eto na nga mga mare ang pinakahuli at tingnan nyo naman ang ginawa.
ko,
Nilagyan ko pa rin ng allowance mga mare pagkatapos bubutasan ko sa may bandang pako para doon ko nga ilagay. Dahil etong allowance sa may pinakauna at pinakahuli mga mare ay eto yung magsisilbing lock natin.
dahil, at
Bago pala tayo mag-uumpisa mga mare ay maglagay muna tayo dito sa may kabila ng lastiko. Eto yung magsisilbing lock mga mare para kahit tatanggalin natin to para magtahi tayo ay hindi siya matatanggal lahat.
ko,
At eto na nga mga mare, mag-uumpisa na nga tayo.
So,
So first mga mare ay dito tayo magtatanggal sa may violet.
ba,
Bago natin itahi yan mga mare ay nakikita nyo naman yung kulay green mga mare, itataas muna natin yan. So dito na nga tayo magtatahi mga mare at kita nyo naman yung may violet na isa, hindi natin yan isasali at dyan tayo mag-uumpisa sa may kulay blue. So, nung may tahi ko na nga mga mare, kita nyo naman binalik ko sa may pako.
o,
Taas natin yung tinahi mga mare, pagkatapos itaas na naman natin itong nakasunod na kulay green yan. Nakita nyo naman sa may video ko, tinaas ko yung kulay green.
pagkatapos,
Tapos sa kulay green mga mare ay etong violet na naman. Ganun lang mga mare, salit-salitan lang. Basta ang tandaan natin mga mare, pagkatapos nating magtahi ay kailangan nating itaas yun.
basta, kung sakaling,
Sakaling hindi nyo naintindihan yung iba mga mare, dito sa pagtutorial ko ay pwede nyong i-comment para sasagutin ko na lang sa comment section.
so,
Paulit-ulit lang talaga yung proseso mga mare.
pagkate,
Tapos kung may tahi nga yung pangalawang violet ay tinaas ko naman yung kasunod. Nasa ilalim mga mare yung kulay green, yun naman ang itataas natin.
yung
Pagkatapos tahi na naman ulit.
paut,
Ulit-ulit lang talaga na proseso mga mare hanggang sa matapos natin ito lahat.
at
Nang matapos na nga tayo sa pagtatahi mga mare ay dito naman tayo sa paglalak.
at
Nakita nyo naman mga mare na dito sa may dulo ay may butas yung binutasan ko una, pagkatapos yung isa rin. Ito yung magsisilbing lock mga mare at ito yung gagawin natin. Sa may green na butas mga mare ay ipapasok natin itong kulay blue na tela. Pagkatapos itali natin ito mga mare. Ayan mga mare, nakita nyo naman yung tinali ko na kulay blue or ano ba yan, gray. Pagkatapos, binalik ko sa pako itong tela na kulay green mga mare at kita nyo naman, hawak ko na yung kulay gray.
bis,
Tatanggalin ko itong kulay violet. Tapos ipasok natin dyan. Yan. Ganun lang mga mare, paulit-ulit lang. Yung kulay gray mga mare, tatanggalin na naman natin yung kasunod ng kulay violet. Ipasok natin dyan sa may butas. At kuhanin na naman natin itong kulay yellow, ipasok natin dyan sa may hawak ko mga mare. Ganun lang. Ang kalalabasan niyan mga mare ay parang nagtitirintas tayo dito sa may gilid-gilid niya. Paikot lang ang gagawin natin dito mga mare hanggang bumalik tayo dito sa may pinakalak na rin niya na kulay green.
green,
Katapos mga mare ay itatali natin itong pinakadulo, itong nilagyan natin ng allowance at yun na, tapos na ang ating basahan.
at
Maraming maraming salamat pala sa laging nakasuporta sa akin, lalo na sa TikTok ko mga mare dahil nag-viral talaga itong aking paggawa ng basahan.
at nag-upload
Din pala ako sa Reels mga mare at sobrang dami na rin yung views, kaya maraming maraming salamat sa inyo.